Pwedeng sabihin natin na nag-antay talaga ng tamang pagkakataon ang panahon, ang tadhana. Ito rin, sabihin na rin natin na itong mga grupong ito ay nag-antay talaga ng tamang pagkakataon. Kaya yung pagka-archive, pagkabasura, sabihin na natin, ng impeachment case ni Sara Duterte sa Senado, hindi naman talaga malaking epekto ang ibinigay noon. Negatibo ah, sa mga sa mga uh, kababayan natin na gustong matanggal na etong Vice President. Mm. Eto, eto na yung tamang pagkakataon. Da- dahil nga ang bagong ang bagong ombudsman natin ay mukhang open sa mga ganitong investigasyon, sa mga ganitong um, pagkakataon. Sabi nga ni former Senator Antonio Trillanes, eto na yun eh, tinutuwid na lang ng, ng uh, administrasyong ito ang mga binaluktot ng administrasyon ni Digong. Tinutuwid na lang. Ito na yung pagkakataon para ituwid ang lahat ng ito. Ito ay hindi pwedeng sabihin ganti eh. Lalong hindi pwedeng sabihin political persecution. Lalong hindi pwedeng sabihin demolition job sa mga Duterte. Nararapat lamang na may kaparusahan ang kawalanghiyaan, kademonyohan at kagaguhan na ginawa ng itong mga ulupong ni Digong sa ating bansa. Ito po, una na, ayan, sabi nga ni Imee Marcos, ito daw sigurado ang Plan B kasi nga hindi nagtagumpay yung Plan A na ma-impeach si Sara Duterte. So ito na. Uh, iimbestigahan na muli ang confidential funds ni Sara Duterte at syempre, nanawagan na rin ang ilang grupo na buksang muli uh, ang impeachment case laban nga kay Sara Duterte. Ito yun, nagtungo sa Office of the Ombudsman ang grupong Tindig Pilipinas. Sigurado tayo may mga susunod pang grupo na magsusumite rin ng kanilang, ng kanilang panawagan, ng kanilang letter, uh, para sa panawagang simulan na muli ang impeachment laban kay Sara Duterte. Nagiging positibo ang, ang pakiramdam natin dahil nga nauna nang sinabi ni bagong ombudsman na si um, Secretary Boying Remulla na sisilipin at titignan niya or paiimbestigahan niya ang S A L N ni Sara Duterte. Bakit daw si Sara Duterte ang madalas inuuna? Hindi po. Si Sara Duterte lang siguro ang kadalasan ay nagiging sensational, nababalita, dahil nga siya po ay Vice President. Siya po ay papansin din. Kaya eto at nalalaman nating lahat. Pero sigurado, bukod kay Sara Duterte, meron na rin dapat ituwid na mga naging baluktot.